Magandang araw po sa ating lahat, no. Ngayon po mga kaibigan ay ipapakita ko po sa inyo kung magkano ba ang bintahan ng minivan po dito sa Japan, no. At least may idea kayo or malalaman din ninyo kung magkano yung bintahan din dito, no. Bali ito ay Suzuki EveryWagon. Ito po yung tinatawag na Smiley Edition sa atin. Ayan, DA64W. Ang model year po nito ay 2012. Ayan. At yung presyo niya mga kaibigan, ito na. Ayan, 39.8 lapad. Ibig sabihin or more or less 40 lapad. So ang isang lapad po sa atin mga kaibigan ay nakakahalaga po ng 3,500 pesos. So ita times lang po natin yan sa 40 times 3,500. Ang unit po nito ay nagkakahalaga lamang ho ng 140,000 pesos only. <laughs> Medyo mamura-mura pa ng konti, no? At dito din kung makikita nyo, nasa tapat lang kasi. Tingnan ko yung Honda Vamos. Magkapareho lang din ang presyo kasi magkapare-pareho sila ng pormahan. Ayan. So ganun din, mga 140,000 pesos yung price nito. So ito, maganda pa, wala pang gasgas, talagang all stock pa. So ayan po mga kaibigan, pumunta po kami sa kabilang bintahan po ng mga minivan. So ayan po, yung presyo niya po, ayan kung makikita nyo, 38.1 lapad. So balit, ita times po natin yan sa 3,500 times 38.1 lapad. Nakakahalaga lamang po itong unit na ito mga kaibigan ng 133,000 pesos only. So medyo mura-mura po mga kaibigan, ano. So ito po yung makikita po ninyo, ito po yung driver seat niya. Ayan po, sobrang linis po yan sa ilalim po makikita nyo. At kung mapapansin din nyo po mga kaibigan ay sa ilalim po ay naka all stock pa ho, no, yung interior niya. Hindi po katulad sa atin na modify na. Halimbawa yung sa upuan meron ng mga seat cover, yung sa ceiling naman meron ng nilalagay nila. So ayan po, napakalawak po yan sa ilalim. So itong katabi niya medyo mamura-mura mga kaibigan, 33 lapad. Ita times natin yan sa 3,500, nagkaka-price lamang po yan ng 115,000 pesos only. Ito mga kaibigan medyo mura, 25.8 lapad lang. Ita times natin yan sa 3,500. Ang kabuoang unit po price mga kaibigan ay nakakahalaga lamang po yan ng 87,000 pesos only. Ayan po. So bakit po yan ay medyo mababa yung presyo? Kasi dito sa Japan mga kaibigan, kung gaano kataas na yung kilometrahe na tinakbo ay medyo mababa na po yung price. So ayan po mga kaibigan, pumunta na agad ako dun sa mga bintahan din, mga second hand na mga bintahan ng mga gulong. Ayan po, kung makikita nyo po, grabe sobrang dami po niyan. So ang mga range po na Price po nito ay nasa 3 hanggang 4, 3 hanggang 5 lapad. So mostly ang mga nandito ayan mga tatlong lapad. Bali kung sa atin po yan ay mga siguro 10,000 to 11,000 ang buong apat na piraso na gulong. So binibisitahan ko kasi malapit lang dun yung mga sikanhan na mga bintahan ng mga gulong. So hindi lang gulong yung mga binibinta nila, pati rin yung mga parts ng mga sasakyan. Ayan po. Kung makikita po ninyo, yan po yung mga gulong dyan, oh. Yan po ay mga mura lamang po, mga sikanhan na mga magaganda pang mga mags na binibinta ho nila dito sa Japan. Ayan po, kung makikita po ninyo, ayan po, oh. Sobrang ganda po ng mga pang-modify talaga ng mga gulong. So mga presyuhan niyan ay mga nasa 11 to 10 to 15,000 pesos only kung sa i-convert natin into piso. So ayan, makikita po ninyo, ayan ho. At pumasok po din tayo dun sa ilalim para makita po din natin. Yan po yung mga tambutso ng mga motor, mga muffler po yan ng mga motorsiklo. Ayan po, pinapakita ko lang po yan sa inyo. Ayan, kung makikita nyo po yan. Yan po yung mga muffler po sa mga motorsiklo. At dito naman po na side, dito naman po yung mga nave, yung mga navigator ng mga sasakyan. Ang mga presyuhan po niya nasa isa, dalawang lapad. So mga 7,000 yung piraso niyan. So mura-mura lang din. Ito din yung mga muffler ng mga sasakyan. Kung gusto mong medyo malakas yung tunog ng sasakyan mo, meron din sila mga second hand dito. Ayan ho. At hanggang sa susunod na lang po nating pagsasama mga kaibigan. At dito na ho tayo magtatapos sa ating video. Maraming salamat.